Hello guys! Welcome back sa channel guys. Kamusta kayong lahat? Sana ay maayos kayong lahat. Sa video ngayon, mauunawaan natin ang pangunahing konsepto ng volume, okay? Ano nga ba ang konsepto ng volume at kung paano natin epektibong magagamit ang napakahalagang volume na ito para makakuha ng isang magandang entry? Kaya una, hayaan mong sabihin ko na ang video na ito ay hindi panghuling payo. Talagang hindi ko inirerekomenda na simulan mo ang pangangalakal o i-invest ang iyong pera, okay? Ito ay sarili kong pagsusuri at ipinapakita ko kung paano ako nakikipagkalakalan batay sa pagsusuri na yon. Hindi ko sinasabi na pumasok sa pangangalakal dahil ang pangangalakal ay lubhang mapanganib, okay? Kaya kung papasukin mo, gagawin mo sa iyong sariling peligro, tama? Kaya simulan natin ang video. Gusto kong sabihin sa iyo na kung anuman ang kabuuang volume, kung maglalagay tayo ng isang partikular na antas dito, magtakda ako ng isang antas, okay? Itatakda ko ang kabuuang antas mula sa puntong ito. Ngayon, malinaw mo bang nakikita ang partikular na kandilang ito? Ang pagbili ay nangyari mula dito ngayon. Tingnan natin kung saan naganap ang pagbili. Ang pinakamaraming pagbili ay nangyari hanggang dito. Pagkatapos nito, ang merkado ay nanatiling mas mababa, okay? Una, tingnan mo itong kandila, okay? Ang volume sa ilalim ng berdeng kandila ay pula. Okay, walang problema dahil dito nanggagaling ang pula, di ba? Kaya nanatili itong pula sa 23 kandila. Pagkatapos, nagsimulang kunin ng merkado ang berdeng dami, tama? Nabuo ang berdeng kandilang ito. Nabuo susunod na pulang kandila. Sa susunod na berdeng kandila, ang nangyari ay mas mataas ang volume nitong kandila kaysa sa volume ng nakaraang kandila. Malinaw na ipinapahiwatig na mas maraming mamimili ang papasok sa merkado, tumataas ang bilang ng mamimili, kaya ang merkado ay malamang na lumipat pa itaas. Talagang tumaas ang merkado, tama ba? Ito ay berdeng kandila, pagkatapos ang susunod ay berde at mas malaki sa nauna. Ang dami ng kalakalan dito ay mas malaki kaysa sa nauna. Ibig sabihin, kumakatawan ito na ang susunod na kandila ay magiging berde din. Kaya makikita mo dito na ang susunod na kandila ay magiging berde. Pagkatapos nitong maging berde, kung mamarkahan mo ang mga antas dito, itakda ang itaas na antas at kung titingnan mo ang volume, ayos lang. Kung titingnan mo ang volume, itong kandila dito ay mas maliit kaysa sa kandilang ito, di ba? Sige, volume candle sa ibaba malinaw nagpapakita, pagbili patuloy tumataas at merkado tumataas. Itong particular na kandila na buo, kumakatawan, dami mamimili, lumilipat pababa, bumababa, bumibili. Malaki posibilidad, susunod na kandila pula at mas malalim na pula. Sige? Kaya sa tuwing tataas ang dami ng kalakalan at may pagbili at patuloy na tumataas ang volume, tataas ang merkado. Sige, sa kaso ng pababang direksyon, kung patuloy na tumataas ang dami ng kalakalan, maaaring magkaroon ng mas malakas at mas malinaw na paggalaw ng bearish. Kaya ngayon ay malinaw mong makikita na ang isang makabuluhang pulang kandila ay nabuo at ang partikular na volume ay kapansin-pansing mas mataas kaysa sa nauna. Iyon ay nangangahulugan na dapat itong maging isang pulang kandila, tama ba?
Kaya ngayon, para sa susunod na kandila, kumpiyansa tayong pumili ng pulang kandila dahil mapapansin mo dito na ang kasalukuyang volume mas mataas kaysa sa nauna. Kung ito ay isang kumpirmadong pulang kandila, maaari nating isaalang-alang ang kasunod na kandila, tama? Kaya dito maingat na maglalagay ng kalakalan para sa pababang direksyon. Okay, para malinaw makita, naglagay ako ng dalawang natatanging trade para sa pababang direksyon, $500 bawat isa. Dahil ang lakas ng tunog, gaya ng malinaw makikita ang kilalang pulang kandila na buo, at ang volume na nauugnay sa pulang kandila ay medyo mataas patungo sa downside. Ngunit kung titingnan mabuti, kumpara sa naunang kandila, ang kasalukuyang kandila mas mataas. Nangangahulugan iyon na mas mataas ang volume ng nagbebenta, na nangangahulugan na malaki ang posibilidad na ang susunod na kandila ay maaari ding maging pula. Iyon ang dahilan kung bakit naglagay kami ng trade para sa pababang direksyon dito. Taos-puso akong umaasa guys, naiintindihan ninyo ang napakahalagang konsepto na ipinaliwanag ko rito. Kung hindi mo ito naiintindihan, mangyaring panoorin muli ang video. Kapag tunay mong naiintindihan ang pangunahing konsepto ng volume, mabisa mong makukuha ang paggalaw ng market ang pinagbabatayan momentum. Ang malakas na indicator na ginamit ko, ang particular na momentum, ay talagang napakamaasahang volume indicator. Magagamit mo ito para matukoy kabuang volume. How the volume increase or when it decreasing, so you can see that our trade became profitable and we have in our account. So mo lang narinig ang concept dito na buo itong red candle. Nabuo na yung red candle, bumababa na yung volume at yung susunod na candle's volume mababa dahil tumaas ang volume ng market dahil bumaba ang market. Ang kandilang ito bumubuo ng medyo mas maliit kahit na kaunti lang para sa susunod na kandila, maaari tayong maglagay ng isang kalakalan para sa isang ibon dahil makikita mo ang volume makabuluhang nabawasan, tama ang partikular na kandila na ito malinaw na pula at ang kasunod na kandila bumubuo ng medyo mas mababa na malakas na nagpapahiwatig na ang mga potensyal na mamimili talagang makapasok, kaya sa susunod na kandila may kumpiyansa tayong maglagay ng kalakalan para sa pagbili. Kung talagang gusto nating maunawaan, okay guys, obserbahan natin ng mabuti at matiyagang maghintay. Dito mismo, ang dami ng kalakalan ay kapansin-pansin at makabuluhang tumaas. Nangyari ito ng biglaan, hindi inaasahan. Kaya sa sandaling ito, hindi kami magsasagawa ng anumang kalakalan, lalo na dahil ang merkado ay sumunod sa panig ng pagbebenta, nagpapahiwatig ng malakas na paggalaw pababa. Hindi kami kukuha ng trade. Kung ang merkado ay nagsara doon, maaaring magkaroon ng malaking pagkakataon na bumaba, ngunit okay lang iyon. Gayunpaman, napakahalaga para sa iyo na lubos na maunawaan ang mahalagang momentum ng volume, okay? So now we'll take 12 more trades and after that we'll understand things further. So what is the momentum here? It's buying momentum starting from this candle. Mataas ang momentum ng candle na ito. Okay, so it can form a green candle and the next candle after that pwede din mag-green candle dito. Unti-unting tumataas ang volume natin ngayon. Let me just see what else we really need to do the volume. Para lang magdagdag ng malinaw na label dito mismo.
Kung epektibo tayong nagdaragdag ng label, maaari nating gamitin ang volume na ginagawang mas madaling pamahalaan at maunawaan. Mula sa kandilang ito, mas berde ang kandilang ito. Ngayon ay maaaring magkaroon ng higit pang pagbili at may posibilidad na ang merkado ay maaaring umakyat. Dito malinaw kong minarkahan ng isang makabuluhang paglipat. Sige, so let's wait patiently guys dahil unti-unting tumataas ang trading volume sa buying side. Malinaw na makikita ang paunang ito medyo maliit, pagkatapos kapansin-pansing mas malaki ang nabuo, ngayon mas malaki at mas malaki ang lumitaw. Sige, kaya may chance na maaring mangyari dito ang green candle formation. Okay, and the second thing I told you is to watch the levels. The levels have broken. Ang level ay malinaw. Kung titingnan mo ang dating kandila may mitsa dito at nasira na ang market na patuloy na tumataas at tumataas din ang volume, that means may chances for buyers in the market. So buyers will actively put up their be push up the market. Kandila dito o baka hindi makabuo ng berde. Kaya sa puntong ito ay maaaring magkaroon ng kaunting green momentum. Kaya ito ang konsepto ng volume. Kaya idagdag natin ito guys kung ano ang mangyayari dito. Okay, kung ang trade na ito ay magresulta sa isang pagkalugi dito. Pagkatapos ay para sa susunod na kandila ay maglalagay tayo ng isang trade dito ayon sa volume. Okay, so I think for the next candle, we should place two trades. So now, nakalagay ako ng dalawang trades dito. Okay lang, ang dami na dito guys. Ang dami pa rin kasi guys, heraldings before. So there can be a chance na tumaas ang volume sa market dito kasi may level din dito, may level din. So we will also have to consider that level. Okay, hindi naman sa ganon, hindi lang volume ang pipiliin natin. But we will definitely see that there are distinct levels here as well. Okay, so when we have a clear knowledge of projection, and when we have knowledge of these various levels, then we consider the volume accordingly. This are begins okay na ang mga individual ay magsisimula na kung medyo maganda ang indikasyon nito. Okay, pagkatapos ay sila ay magiging lubhang malito. Iisipin nila, pare, hindi ko lang maintindihan kung ano ang konsepto ng volume. Ngunit sa una, ikaw ay nakikipagkalakalan sa isang demo account. Eksklusibo kang nangangalakal sa kapaligiran ng demo. Kasunod nito at pagkatapos, seryoso mong isaalang-alang ang pangangalakal sa isang aktwal na live na account. Pagkatapos ay maaari mong isaalang-alang ito. Okay? Ngunit hindi ko inirerekomenda na mag-trade ka sa isang real account sa sandaling ito. Sige? Makikita mo dito, kami ay tumatakbo sa 61 na medyo magandang porsyento, walang problema, ang market ay gumagana ng maayos. I'm taking trades at 10. Ngayon dapat ay iniisip mo na kumukuha ako ng mga trade sa 61 dahil ang market ay isang magandang merkado na medyo maganda kaya nga ako kumukuha ng mga trades. Okay, kaya guys, ngayon buksan natin ang ating kasaysayan dito at tingnan natin, okay? Para makita mo dito guys, naglagay tayo ng dalawang trade na tig $500 ang bawat isa ay matagumpay silang dalawa. Pagkatapos noon ay naglagay tayo ng isang trade para sa over-the-counter na ang isa ay nagresulta sa pagkalugi dito at ang dalawa ay natalo pa natin. So overall, kumikita tayo dito. Kumuha kami ng dalawang trade sa 92%, pagkatapos noon sa 60%. So overall, kumikita tayo, okay? Kaya guys, heto, naintindihan nyo kung paano ko ginagamit ang volume at hayaan mo akong ipaliwanag sa inyo ng kaunti ang konsepto. Tingnan, ngayon halimbawa kung gumuhit tayo ng isang antas mula rito, Kung bubuo tayo ng antas mula sa puntong ito, sisimulan natin ang volume mula sa eksaktong lugar na ito. Ang volume na nagsimula dito ay pulang volume, ngunit sa susunod na kandila ay nabuo ang berdeng volume na malinaw na nangangahulugang aktibo ang pagbili sa merkado. Ang susunod na kandila ay mas malaki pa kaysa rito na tunay na nangangahulugang ipinapakita nito na gustong pumunta ang merkado sa direksyong iyon. Ngunit ano ang eksaktong nangyari dito? Ang kandila na ito ay mas maliit, ibig sabihin ang susunod na kandila ay mas maliit kaysa sa naunang kandila. Kaya paano ang susunod na kandila? Magiging green candle na lang, kaya mas malaki pa ang susunod na kandila kaysa dito. Kaya ang susunod na candle din ay green candle, this particular green candle. Sige, so itong kasalukuyang kandila natin ay mas malaki talaga kaysa sa nakaraang kandila. Yun ang dahilan kung bakit may berdeng kandila dito. Pagkatapos nito, ang kasunod na kandila dito ay kapansin-pansing mas malaki. Kaya nabuo ang isang natatanging pulang kandila dito. Pagkatapos, patuloy itong bumababa, unti-unting bumababa, at isang malinaw na paggalaw ng pababang nagsimula dito. Ito ay mahalagang parehong bagay. Kapag tumaas ang trading volume, mas malaki rin ang candles natin, di ba? Kapag ang dami ng kalakalan ay tumaas at ang bilang ng mamimili ay tumaas din. Ngayon, kung ang paggalaw ay patungo sa bullish side, ang volume sa trend na iyon ay magsasaad kung ano ang kasalukuyang interesado sa merkado, kung ang mamimili ay aktibo, kung ang mamimili ay interesado, o kung ang nagbebenta ay interesado. Kaya ang konsepto ng paggalaw ay tungkol sa mga interesadong kalahok. Ano ito? Kandila, tama ba? Kaya ito interesadong kalahok nagpapakita ng interest dito. Ngayon, halimbawa, kung isang downtrend nangyayari, ano interes sa downtrend yon? Market gumagalaw pa itaas, pababang kilusan bumababa. Halimbawa, lumalaki mga kandila, bawat kasunod na kandila mas maliit kaysa sa nauna. Mas maliit ba ang susunod na kandila at mas maliit pa ang susunod na kandila? Kung ang mga sumusunod na kandila ay lumiliit at lumiliit, nangangahulugan yon na ang volume ay malinaw na bumababa sa partikular na lugar na ito. Kung nangyayari ang partikular na trend na iyon at tumataas ang volume, kung alinman ang nangingibabaw na trend, dapat na tumataas ang nauugnay na volume, kaya ang parehong pare-parehong trend ay malamang na magpatuloy. Ang pangunahing pag-unawa sa volume dynamics ay ang pangunahing konsepto na nalalapat. Taos-puso akong umaasa na naunawaan mo ang paliwanag. Guys, may kumpiyansa akong wala ng channel sa YouTube makakahanap ka ng ganong malalim na content. Palagi kaming nagpapaliwanag ng mga bagay sa mahusay na detalye at ito ang walang hanggang prinsipyo. Ang pare-parehong pagsasanay ay tunay na ginagawang perpekto. Yan ang mahalagang punto. Kapag masigasig kang nagsasanay, hindi maiiwasang mas lalo kang gumanda. Ako mismo ay nagsanay ng mga bagay na ito. Kaya nagtataglay ako ng kaalaman sa epektibong pag-trade. Kaya guys, yun lang para sa video na ito. Sana ay nagustuhan mo ito. Kung nagustuhan mo, paki-like ang video. Kung hindi ka pa nakakasali sa aming eksklusibong komunidad ng Telegram, regular akong nagbabahagi ng mahahalagang trick at iba pang edukasyon doon. Lubos kong hinihikayat kang sumali sa aming Telegram. I-click lang ang link sa aming Telegram. May link para sa admin at isa para sa pangunahing grupo. Maaari kang sumali sa alinman na nababagay sa iyong kagustuhan. Kaya guys, maraming salamat sa paglalaan ng oras para panoorin ang buong video na ito. Bye-bye!